Ha?
Ayun, what's up mga idol? Good morning, good morning, good morning. Ayun, panibagong ano na naman tayo mga idol, panibagong fishing adventure na naman tayo.
Noy.
So, hindi tayo nag-intro kanina doon sa ano, sa tabi kasi nabara yung bangka namin mga idol. Ayun, sana pagpalain tayo ngayong araw na to ng Poong Maykapal mga idol. Inshallah, makakuha tayo ng pambili ng bigas mga idol or pabenta. Kasama pa rin natin siyempre si Idol Dawe at saka si Idol Danny mga idol. Sana pagpalain tayo mga idol. So, yung mga idol kay Ariada na sila. Ayan mga idol. Ariada na si Idol Due. Ariada na siya mga idol. Si Idol Danny, preparation pa lang. Panaka, ano, Arya. Idol Due, Ariada na. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa ating channel mga idol, paki-subscribe naman mga idol na mga kanonoy, support nyo Kuya Nonoy 25 TV. Pindutin nyo na rin mga kanonoy yung red button para subscribe ang ating channel at kalembangin nyo na rin mga idol ang kampana para lagi tayong updated sa mga video na i-upload pa natin sa mga fishing adventure natin mga idol. Arya, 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 arya. Yan mga idol, kumain na. Kumain na mga idol, kahit ilang piraso lang. Oo, kumain na kay Idol Doy mga idol. Idol Danny, kumain na rin. Pero umarya pa siya. Oo, kumain na mga idol. Konti lang yan mga idol, pero marami yan. Ayan mga idol, tignan natin kung mati ano. Ayan mga idol oh. Ang huli mga idol. Pwede na mga idol. Buhay naman oh, biyayaan ng dagat kay Idol Doe. Ah, mga idol. Di baling konti mga idol, basta marami. Pambili ng bigas mga idol, pambenta na rin. Di kami nakalaot kahapon mga idol kay hindi kami lumaot. <laughs> Hindi kami lumaot kay hindi man lumaot. <laughs> Ay mga idol. May pangulam na mga idol. Adali mo. Ulam na tayo mga idol.
Kurog-kurog pa.
Ha?
Meron pa. Hindi natin makita mga idol kung nasaan na yung ano. Wala mga idol. Ayun. Hulog mga idol. Sayang yon. Kilawin na sana yun mga idol. Yan o. Hila na rin si Idol Danny. Wala na. Wala na. Dito tayo kay Idol Danny mga idol, kay humila na rin oh. Mga idol. Tignan natin to mga idol kung ano ba talaga ang kuha nito ngayon mga idol. Dito tayo pumesto mga idol. Para makita natin.
Idol. Uy, ano, hulog na po siguro.
Ay, mga idol oh. Puting-puti mga idol. Idol Danny. Ayan mga idol oh.
Uy.
Mga idol. Idol Danny oh. Bumirada talaga. Ah, mga idol. May biyaya na tayong ng dagat mga kanonoy. Bigyan sana tayo mga kanonoy ng medyo pambili ng bigas mga kanonoy. Biyaya ng dagat. Ay, mga idol oh. Yan pa mga idol oh. May puti pa. Makita natin. Kung pwede lang idol, ano yung kamera natin sa dagat. Maganda sana tignan mga idol oh.
Meron pa?
Meron pa. Ah, mga idol. Meron pa. Grabe yung birada si Idol Danny ba? Ano, puti-puti mga kanonoy sa ilalim oh. Basta si Idol Danny ang bumirada, sigurado yan.
Wag.
Masiro na lang ang pangulong pero si Idol Danny hindi talaga.
Wala na yata.
Wala na. Ah, arya, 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 arya.
Arya.
Arya, arya. Arya, arya, arya.
Ayun mga idol, kuha. Birada na naman mga idol. Bumirada na naman si Idol do eh. Malansa na siguro ang kamay kaya <laughs> nataga na. <laughs> Nataga na ang kamay mga idol kaya lumansa na ang kamay. Tignan natin mga idol kung matiano ba.
Igo ba lang yung pitik?
Ala mga kanonoy. Ala mga kanonoy. Tignan natin mga kanonoy. Ako yung sniper nila dito. Ayun mga kanonoy oh. Kitang kita kaagad. Kitang kita kaagad mga kanonoy.
Piraso lang.
Ayan mga kanonoy. Kuha na. Sunod-sunod mga kanonoy oh. Meron pa sa ilalim mga kanonoy. Mga kanonoy oh. Malansa na ang kamay ni Idol do eh. Meron pa.
Marasa.
Meron pa mga idol. Malalim mga idol. Ayun oh. Yung puti talaga mga idol.
Lalim.
Mga idol.
So,
Pwede na mga idol.
ay mga idol.
Mga idol nalaglag. Nalaglag mga idol.
Nalaglag na. Nalaglag pa.
Sayang yan mga idol. Ayun mga idol oh. Lumangoy na. Idol, meron pa mga idol. Meron pa, meron pa. Nalaglag yung isa mga idol.
Ah, piraso lang.
Piraso lang.
Mga idol maka.
Alaglag ang mga idol. Nalaglag man. Sayang yun mga kanonoy. Ay, bumirada na rin si Idol Danny. Eto, malansa na rin ang kamay kaya hindi pa ito natagan.
Uy. Hindi man tumatakbo eh. Hindi lang.
Eh, malansa na ang kamay pero hindi pa natagan. <laughs> Si Idol daw ay mga kanonoy. Natagan.
Sabitan ang kamay ni Idol.
Sabitan kaliwat kanan mga kanonoy. Pero sa Idol Danny, malansa na ang kamay niya kahit hindi pa natagan. Ayan mga kanonoy oh. Sinasabi ko na nga ba, oy!
Ay na talagang
Muntik na mga kanonoy.
muntik pa mahulog.
Kung hindi nagitnaan, laglag. Mga kanonoy, ayan na oh. Pwede rin tong pambenta, pwede rin pang ulam mga kanonoy. Di baling konti mga kanonoy, basta marami.
Nahulog pa.
Pambili na itong bigas mga kanonoy. Ilagay ko na to mamaya sa ano, yiluhan ko na to mga kanonoy. Yan oh. Basta si Idol Danny ang bumirada, sigurado yan. Masiro na lang ang mga barko mga kanonoy, pero to si Idol Danny, hindi yan masiro.
<laughs> Ano yan? <laughs>
<laughs> Malansa ang kamay niyan mga kanonoy. Masiro na lang ang pangulong, pero to si Idol Danny hindi masiro yan.
Oho.
<laughs> Mga kanonoy, may pambenta na tayo. Ayan oh. Puti-puti pa mga kanonoy. Ano? Sabi ko na nga sa inyo mga kanonoy, masiro na lang ang pangulong, pero to si Idol Danny, malabo masiro yan.
Labo masiro.
Ayan na mga kanonoy.
Hindi natagaan pa.
Tuloy ito. <laughs> Pagka natagaan yan mga kanonoy, agay na naman yan.
Aray na naman.
Mga kanonoy.
Dito.
Sana.
Hala, nahulog ng usa.
Nakadari na. Ilagay ko na sa styrofoam.
Ilagay na yan. Ilagay mo na yan.
Ayan mga kanonoy, arya, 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 arya. Arya. Arya da. Si Idol daw yung mga kanonoy, oh. Mariana. Naikiramdam pa mga kanonoy, naikiramdam pa. Arya, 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 arya.
Benta tayo ngayon mga kanonoy. Kumain na, sabayan na mga idol oh. Mga kanonoy, sabayan na si Idol Duwe at saka si Idol Danny. Wag lang matatagaan ng mga kamay mga idol. Mga kanonoy, kay agay na naman yan. <laughs> Ayan na mga kanonoy. Tirada na.
Gay.
Kanonoy. Mag-snipe lang tayo dito mga kanonoy. Ano yung sniper ng mga idol natin? Ayan na mga kanonoy. Uli. Uli mga kanonoy. Ayan na. Ah, mga kanonoy. Yan o. Talaga naman. Baling konti, basta marami. Malansa na ang kamay mga kanonoy. Malansa na ang kamay mga kanonoy.
Kanonoy.
Nalaglag na lang mga kanonoy. Dito na mga kanonoy, sabayan na sila ng huli. Mga kanonoy oh. Idol Danny oh. Yung malansang ano, malansang kamay. Mga kanonoy. Mga kanonoy oh.
Wala na.
Wala na. Wala na mga kanonoy, konti lang. Ay, Idol Danny. Mga kanonoy oh. Idol Danny oh.
Ay, buti. Sa dulo-duluhan.
Pinakadulo ng... Ayan na mga kanonoy oh.
Eh, tapulo.
Oh. Tapulok mga kanonoy. Sige lang. Sige lang mga kanonoy.
Tapulo, kaya pala tumigas eh.
Oh, namuti mga kanonoy oh.
Da.
Tamban mga kanonoy, tamban. Tamban mga kanonoy. Yan yung pampasimula lang mga kanonoy. Simula lang.
Galunggong. Galunggong. Tapulok.
Mga kanonoy. Lansa talaga ng kamay na Idol Dan eh. Pagka malansa talaga ang kamay mga kanonoy, kuha talaga ang tapulok.
<laughs> Agay, nahulog ng tapulok.
Malansa ang kamay mga kanonoy, kuha talaga ang tapulok.
Wala na mga kanonoy, ilang piraso lang din. Wala na. Arya, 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 arya. Arya. Arya, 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 arya. Idol Doy, oh. Ayan na rin, oh. Arya na. Idol Dani, oh. Arya na rin siya. Mga kanonoy, dinaanan na kami ng barko mga kanonoy, oh. Laki ng barko na yan mga kanonoy. Mga tanker yan mga kanonoy, may mga kargang mga gasolina at krudo yan. Biyayan nyo doon sa may mga parting Kabikulan. Yan, arya, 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 arya.
Paul!
Kanonoy. Aryadahan.
Yan, mga kanonoy, birada na naman sila, oh. Idol Doy, birada na rin. Idol Danny, bumirada na rin, oh. Sa bayan na to mga kanonoy. Di ba konti basta marami mga kanonoy. O, hindi na. Ay, mga kanonoy, oh. Nakko, sa bayan na to mga kanonoy. Mga kanonoy, sa bayan na to. Kita ko na mga kanonoy yung mga huli, oh. Mumuti, mga kanonoy. Ayun kay Idol Danny, oh. Lo, malansa talaga ang kamay nito. Malansa ang kamay ngayon ni Idol Danny, ah. Mga kanonoy, oh. Lo, puting-puti mga kanonoy. Idol Doy din, oh. Ayan, oh. Mga kanonoy, oh. Ay, mga kanonoy. Okay, oh. Oh. Mga kanonoy.
Sir! Nagkako.
Nako. Sayang yan mga kanonoy, nalaglag. Ay, mga kanonoy, oh. Kitang-kita pa ang puti. Mga kanonoy, oh. Si Idol Danny.
Aroy!
Agoy. Tusak na mga kanonoy, oh. Lo. Yan mga kanonoy, oh. Oh. Lo. Lo. Mga kanonoy.
Agoy! Kaya nga.
Lagi nalalaglagan si Idol Danny mga kanonoy.
Tigil ka. Tangso. Agtupag yun.
Ayan. Mga kanonoy. Di baling konti, basta marami mga kanonoy. Idol Danny, oh.
Balik mo na. Sabi.
Ito eh. Kitang-kita pa. Marami pa. Idol Danny. Kita mga kanonoy. Daming nalaglag mga kanonoy kay Idol Danny.
Laglag.
Yan mga kanonoy oh. Mga kanonoy.
Malambot pa anong ano nito. Nguso niya malambot. Kaya madali malaglag.
Malaglag yung ano mga kanonoy. Tapos na si Idol Danny oh. Ariada, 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 ariada. Si Idol Joey wala pa. Wala na.
Na, ito lang.
Mga kanonoy, arya, arya, arya para makarami tayo. Arya. Mga kanonoy. Kumain na naman kay Idol Danny mga kanonoy oh.
Nagtakulok na, nagkagahe.
Uy, malansa ang kamay talaga. Malansa ang kamay mga kanonoy. Huwag lang mahulog ang lagdong mga kanonoy. <laughs> Sobrang lansa ng kamay mga kanonoy. Mga kanonoy. Iyo! Mga kanonoy oh. Mga kanonoy. Baka Idol Danny yan. Mga kanonoy. Ayun oh. Mga kanonoy oh. Baka Idol Danny yan. Mas sabi ko nga mga kanonoy, masirong lang ang pangulong, wag lang si Idol Danny.
So!
Agoy! Nalaglag.
Kaya nga.
Saya nga, galunggong pa naman yon. Sayang mga kanonoy. Ang daming nalalaglag. Pero sige lang mga kanonoy. Bigyan pa rin tayo niyan.
Bawal.
Makakahuli pa rin tayo mamaya yan. Ah, mga kanonoy. Malalim ang kain mga kanonoy. Ah, mga kanonoy. Lapit na.
Masira.
Piraso lang mga kanonoy. Ilang piraso lang.
Basta maghiwag-hiwag pang kaunti.
<laughs> Ah, mga kanonoy, hila lang. Ah, mga kanonoy. Wala pa.
Wow, masira. Ay, nakabuhi yun.
Wala.
Hatay.
Kawala mga kanonoy. Arya, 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 arya. Arya, arya. Arya. Aryada na mga kanonoy, aryada na. Idol Duwi din oh. Wala pa. Wala pang kumain. Meron pero konti lang.
Yun mga kanonoy, uuwi na tayo kay wala nang kain. Bawi lang tayo sa sunod mga kanonoy. Ayan si Idol Danny at saka si Idol Dwayne nagkabod na ng kanilang mga ano, pasol. Mga kanonoy.
Bugto kalugo nga undak.
Pero naputol pa mga kanonoy ang undak ni Idol Dwayne. Tapos naputol pa yung palara namin mga idol, yung pamundo na para hindi maanod sa sulog o yung current na dagat. Naputol kanina mga kanonoy ang ano namin. Kaya konti lang ang huli. Ang ginamit nga namin ngayon mga kanonoy na palaran yung lambat para di lang kami maanod. Pero yun, meron, kahit papaano meron naman mga kanonoy na ano, kuha. Kahit konti lang, pero marami. Yan mga kanonoy. Kaya mga kanonoy, kita-kita na lang tayo mamaya sa tabi. Abangan na kanonoy ang ano natin mga next video. Sa mga hindi pa mga kanonoy nakaka-subscribe dyan sa ating channel, paki-subscribe mga kanonoy, Kuya Nonoy 25 TV. Sa hit nyo na rin mga kanonoy ang notification bell para lagi tayong updated sa mga fishing adventure natin mga kanonoy. So yun mga kanonoy, kita-kits na lang ulit sa sunod na fishing adventure natin.